Magandang araw! For today's video ay samahan niyo muli kami sa panibagong kaganapan namin din sa probinsya. Hindi naman halata na paborito ko nga ho pala ang sopas. Eto, ngayong araw magluluto nga ho pala ako at medyo napaibig na naman nga ni ang pagkatao ko. Lalo na taglamig na rin talaga ang panahon ngayon. Eto nga, katulong ko dito si Ate Kiona na talaga naman ngang pwede na ring utusan. Mga bandang alauna na din nga ho pala yan ng hapon. Eto, nandito kami sa may likod ng bahay kubo. Kako nga ho, dito muna kami mag-aasikaso nung gagamitin. Hapon na din nga ho pala yan, kaya naman talagang nagbabadya na naman ang napakalakas na ulan dahil nga ho medyo umiitim na nga ni ang kalangitan. Wala naman bago sa akin dahil nakasanayan ko na nga ho pala yan. Dahil din sa amin, pag ganyang pahapon ay talagang uulan nga ni o kaya naman ay aambon. Ewan ko nga ba ho, lagi na lang ganon. Dito talagang napakalakas ng ulan pero sa ibang bayan ay sobrang init naman. Dito lang talaga sa amin bukod tangi. Gayon pa man ay napakalaking tulong din naman talaga ng ulan. Hindi na nga ni kailangan magdilig-dilig pa ng mga halaman at gayon din ay kailangan, kailangan din yun din sa mga palayan. Eto, sabi ko nga ho, magluluto ako ng sopas. Sa taringat, nagpainit muna ako ng tubig diyan dahil nga ho, lulutuin ko muna yung pinakang pasta na gagamitin ko. Medyo iibahin ko nga ho pala ngayon yung pagkaluto ko sa sopas. At kung dati nga ni elbow yung ginagamit ko ngayon, etong pasta na pang spaghetti nga ni. Kanina habang ako'y nagagayat ng pansahog ko para dito, ayun nga, nagpainit na ako ng tubig para kako pagkulo, pwede ko na din kaagad ilagay yung pasta. Tapos nung malambot na din nga ho pala siya at pwede nang hanguin, ayun. Pagkatapos no, nagisa na din ako diyan ng sibuyas at saka bawang. Medyo igigisa-gisa ko nga lamang ho pala yan at pag okay naman na nga ni ito, ilalagay ko naman na nga ni yung sahog kong manok na kinusi-kusi ko kanina. Igigisa-gisa ko muna nga ho pala yan hanggang sa maluto-luto at ayun, kapag okay na, ilalagay ko na din nga ni itong hotdog. Igigisa ko na din muna nga lamang ho pala yan dahil madali lang naman yung pagluluto ko ngayon. Dahil luto naman na yung pasta na gagamitin ko, ay di yung sabaw muna nga ni ang aking aunahing alutuin. Tansyado na din nga lamang muna nga ho pala yung nilagay kong tubig diyan. Kapag kulang, ay di kako, madali din lang naman nga ho palang dagdagan. Pagkakulo naman nga ho pala niya, nilagay ko na din itong carrots. Kasunod din nga ho pala itong pinakang pechay bagyo. Bali, papakuluan ko din nga lamang ho pala yan ng mga ilang minutuhin para kako nga ho hindi rin masyadong malabsak yung mga nilagay ko. Nung nakuha ko na din nga ho pala yung saktong pagkakaluto doon sa nilagay kong carrots at saka pechay bagyo, eto nilagay ko na din nga ni etong pasta. Total ay luto na din naman nga ho pala yung pinakang pasta na yun. Kaagad ko na din nga ning inilagay ito nga ni ho palang gatas. Syempre, hindi naman natin titipirin yung ating nilulutong merienda. Naglagay din nga ho pala ako diyan ng isang Nestle cream. Yun nga, pagkalagay ko ng pasta, parang nauntian ako doon sa pinakang sabaw. Kaya nagdagdag nga ho pala ako diyan at taringat medyo mapuno-puno na. Palibasay marami nga ho pala kami din eh. Aba naman ay kapag kokonti nga ni ang sabaw ay baka nga ni kulangin yung mga bandang nasa pahuli ng kukuha. Syempre, hindi ko naman hahayaan na maubusan sila. Kaya ayun, ginawan ko na nga lang ng paraan at talagang mabubusog sila sa sobrang dami nga ni. Sa mga oras nga ho pala na ito, aba naman, ay luto na nga ni itong aking niluluto na sopas. Pero ang tawag nga ni diyan ay sopasta dahil nga ni pasta ng spaghetti yung ginamit ko. Kung kanina nga ho ay parang uulan, ay Ay eto, ngayong mga oras na ito ay medyo suminag nga ho pala ang araw kahit naman nga ni gayong maaraw, pero malamig pa rin naman ang simoy ng hangin. Kaya naman talagang perfect na perfect pa din talaga itong niluto kong merienda. Eto nga, dali-daling nagpakuha sa akin si Ate Kiona dahil gusto na nga daw niyang matikman. Paano ba yan? Hanggang dito na lamang muna at yun lamang for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.